Magpahanggang ngayon ay mainit na pinagpipiestahan hindi lang sa apat na sulok ng showbiz, kundi maging ng mga netizens sa social media ang hindi mamatay-matay na usapin patungkol sa hiwalayan di umano ng longtime couple na sina Kim Chiu at Xian Lim. Bakit nga ba sinasabi na hiwalay na sila? Ano ang mga ebidensya ng mga espekulasyon na ito? Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye kung bakit hiwalay na daw sina Xian Lim at Kim Chiu. Kim Xian rumored breakup. Nagsimulang umugong ang espekulasyong may pinagdaraanan ang relasyon nina Kim at Xian matapos mapansin na hindi na sila madalas nakikitang magkasama. Matatandaan na sa magkaibang event na dinaluhan nila noong buwan ng Setyembre, kanya-kanya sila ng lakad. Sa ginanap na preview ball, mag-isang dumalo si Xian, habang sa ABS-CBN ball naman, wala rin kasamang date si Kim. Nasundan pa ito ng solong pagbabakasyon ni Kim sa California. Nakadagdag pa sa tila patotoo ng espekulasyong ito ang nilabas ni Ogie Diaz sa kanyang vlog kung saan may isang source daw na nagsabi sa kanya na talagang hiwalay na umano sina Kim at Xian. Pero base sa paraan ng pagsasalita ni Ogie, hindi niya pinanindigan ang nakuhang impormasyon sa source dahil hindi naman daw ito kumpirmado. Kim's clarification about Xian. Sa patuloy na pag-iintriga sa relasyon nila ni Xian, mismong si Kim na ang bumasag rito. Sa Thanksgiving Media Conference ng Linlang noong October 31 ay mariing pinabulaanan ni Kim ang breakup rumors nila ni Xian. Sinigurado niya na sobrang okay sila at very strong ang takbo ng kanilang relasyon. Pero ang paglilinaw na ito ni Kim na walang problema sa relasyon nila ni Xian ay tila taliwas sa mga pinapakita niyang aksyon. Katunayan sa isang episode ng Showtime noong November 2, mas lalong lumakas ang hinalang on the rocks ang pagsasama ng magkasintahan matapos siyang gisahin ng tanong at panunukso ng kapwa host na si Vice Ganda. Sa tanong kung sino ang nagpapangiti sa kanya lately, napabungis-ngis si Kim, kumaway sa camera at nagsabing hi. Ngunit hindi pa rin siya tinantanan ni Vice at sa pangalawang pagkakataon, muli nitong tinanong si Kim kung sino ang nagpapangiti sa kanya. Tumugon naman si Kim na ang kanyang pamilya at kamag-anak. Tila hindi naman kumbinsido si Vice sa naging sagot niya at makahulugan siyang tiningnan nito, kaya natatawang sinabihan na lang ni Kim ang kapwa host na napaka-OA ng reaksyon nito. Katunayan, hindi pa rin nakontento si Vice at sumundot pa ulit ito ng isa pang tanong kay Kim kung ano ang pwede niyang sabihan na kulang siya kapag wala ito. Tila na blanko ng ilang sandali si Kim at umiwas sa tanong pero hindi pa din siya nakatakas sa pangungulit ni Vice. Tinugunan ito ni Kim na kulang siya kapag walang usap. Paliwanag niya na sa lahat ng ginagawa, talagang mahalaga ang pagkakaroon ng komunikasyon sapagkat ito anya ang susi. Nang usisain kung sino ang taong tinutukoy niya na kulang siya kapag hindi niya ito nakakausap, medyo natagalan pa si Kim bago nakasagot. Sa huli sinabi niya kung sino-sino ang mga kumukumpleto sa kanya, kung saan ay binanggit niya ang kanyang pamilya. Hindi naman niya nakaligtaan na banggitin ang pangalan ni Xian na tila ba nais na iparating ni Kim sa publiko at bigyang diin na talagang okay sila ng nobyo sa kabila ng issue.
Xian warned against deceiving headlines. Mula nang tumunog ang breakup rumors, marami ang naghanap at naghintay sa reaksyon rito ni Xian sapagkat puro si Kim na lang ang nakikitang sumasagot sa isyong ito. Sa Instagram post noong November 11, binasag ni Xian ang kanyang pananahimik kung saan ay naglabas siya ng isang statement para depensahan ang sarili sa mga chismis na siya ang punteriya. Naniniwala si Xian na pwera sa mga ito, ang layunin niya bilang artista ay makapag-inspire at maging blessing sa mga taong nagmamahal sa kanya. Ngunit dahil sa mga paninira at hindi makatotohanang impormasyon, ay unti-unti raw siyang nasisira. Diin pa ni Xian na bagamat nasa entertainment industry siya, nilinaw niya na hindi siya narito para mag-entertain. Wala rin daw siyang dapat ipaliwanag sa mga nangyayari para masatisfy ang curiosity ng ibang tao at patuloy lang niyang gagamitin ang kanyang boses para sa kanyang purpose sa buhay. Ngunit kung ano't ano paman, patuloy raw niya na mamahalin at papahalagahan ang mga bagay na mayroon siya ngayon para wala siyang pagsisihan sa dulo. Hindi man malinaw kung anong issue ang pinatutungkulan dito ni Xian. Marami sa netizens ang naghinala na patungkol ito sa relasyon nila ni Kim. Ang hindi nga raw pag-amin o pagtanggi ng aktor ay senyales nga lang daw na may something sa relationship nila ng nobya. Kim teased about her love life on It's Showtime. Lalo pa nga nagpaugong sa hiwalayan ng longtime couple ang patuloy na panunukso kay Kim na kanyang mga kasamahan sa It's Showtime. Noong November 15 sa segment na Tawag ng Tanghalan, kapansin-pansing ingat na ingat sina Amy Perez at Vhong Navarro na tanungin si Kim ng pag-usapan ng ukol sa pagkakaroon ng pinagdadaanan. Kung sa naunang panayam ay naroon ang paniniyak ni Kim na walang problema sa relasyon nila ni Xian, sa paglipas ng araw ay ramdam ang pagbabago nito at umiwas na siya pag-usapan ang tunay nilang estado. Katunayan sa isang interview sa kanya noong November 27, muli siyang nausisa sa latest update ng kanyang love life. Tumawa muna si Kim bago tipid na sumagot ng, "Grabe, sa amin na lang muna yon. We'll just keep it to ourselves na muna." Noong November 28 sa isang game segment naman ng noontime show, tinanong ang guest co-host si Darren Espanto kung ano ang kakantahin niya para kay Kim. Walang pag-aatubiling inawit ni Darren ang kantang Anong Nangyari sa Ating Dalawa, na kilala bilang breakup song. Kita sa kamera ang malaking reaksyon ni Jugs Jugueta. Dinig din ang malakas na hiyawan ng audience na tila ba alam ng mga itong may pinatutungkulan si Darren na partikular na bagay. Kaagad na nag-iba ang mukha ni Kim at pabirong sinakal si Darren. Inamo ni Darren si Kim at nag-joke pa ito na ang laki ng reaksyon ng madlang people. Paliwanag niya na ito daw kasi ang kanta sa seryeng Linlang. Paglilinaw naman ni Tyang Amy tungkol daw ito sa pag-absent ni Kim kaya nagtatanong kung anong nangyari. Si Ogie Alcasid ay sumunod na nagtanong kay Darren kung alam ba niya ang pinagdadaanan ni Kim sa kasalukuyan na nagdulot ng gulat na reaksyon mula dito. Agad namang iniwas ni Kim ang usapan at ibinalik sa kalahok. Ngunit hindi doon natatapos ang panunukso kay Kim sa araw na yon dahil muli siyang naging sentro ng biro mula naman kay Ogie sa segment na Tawag ng Tanghalan. Dito ay inawit ni Ogie ang ilang linya ng Anong Nangyari sa Ating Dalawa habang ang DJ ay nagpapatugtog din ng kanta. Ang pang-aasar sa kanyang ito ay dinaan muli ni Kim sa tawa at pasimpleng umiwas. Naging tampulan muli ng panunukso si Kim tungkol sa usapang ex sa episode ng It's Showtime noong December 4. Nangyari ito sa bagong segment na Especially For You. Sa isang punto, naging usapan ang tungkol sa paghahangad ng tagumpay ng isang tao para sa kanyang dating karelasyon. Matapos na tanungin ni Vice ang co-host na sina Vhong at Karylle, binaling naman niya ang kanyang atensyon kay Kim. Dinig ang reaksyon ng audience at pati ang co-host. Pagpapatuloy ni Vice sa tanong kay Kim kung totoong kapag ex mo na ay wala nang nararamdamang concern. Sa sagot ni Kim, sinabi niya totoo naman daw ang kasabihang "I wish you the best" na kahit sa birthday ito ang madalas na sinasabi. Paliwanag pa niya na kahit walang okasyon, gusto mo pa rin yung best para sa tao. Ngunit hindi roon nagtapos ang panunukso ni Vice nang tanungin niya si Kim ng kailan mo huling nasabi yan na "I wish you the best." Malakas na tawa ang reaksyon ni Kim at pabirong sumagot na kanina lang nag-birthday greeting ako. Sa December 6 episode ng programa ay hindi naman nakatakas ang pagiging emosyonal ni Kim habang tumutugtog ang kantang Malaya ni Moira de la Torre. Nakatuon kay Kim ang kamera habang tinitingnan ang mga kalahok na may malalim na lungkot at tila mayroong pagkaunawa. Halos maiyak na si Kim kaya tinakpan nito ang kanyang mukha na para bang dinadamdam nito ang bawat linya ng nasabing kanta. Maliban dito, may isang tagpo din kung saan biniro ni Vice si Kim kung anong araw ito sasalang sa Especially For You segment. Katulad ng inaasahan, dinadaan lamang ito ni Kim sa biro. Ganun pa man, hindi nakatakas sa karamihan ang kakaibang kinikilos nito at lungkot sa likod ng mga ngiti na sinasabing patunay daw sa dinadala nitong problema sa relasyon nila ni Xian. Xian deletes all of his YouTube vlogs with Kim Chiu. Sa paglipas ng araw, lalo pa ngang nagliyab ang usaping hiwalayan nina Xian at Kim na ngayon ay unti-unti nang nabibigyang linaw. Isa nga sa tila patotoong tinuldukan na ng dalawa ang kanilang 12 taong relasyon, ang panibagong aksyong ginawa ni Xian. Hindi nakalusot sa mapanuring mata ng netizens ang pagbura niya ng kanyang vlog sa YouTube kasama ang video sila ni Kim. Marami-rami ring pinagsamahang vlogs ang dalawa mula nang maging sila. Nung una ay nagtira lamang si Xian ng 3 vlogs at 2 short videos. Pero sa ngayon, isang video na lamang ang kanyang iniwan na may titulong Draw My Life na in-upload 7 years ago. Ganun pa man, sa kabila ng pag-alis ni Xian ng anumang bakas nila ni Kim sa kanyang YouTube channel, nanatili pa rin naman ang mga larawang pinagsamahan nila sa kanilang Instagram account. Kaugnay sa balitang hiwalayan nila Kim at Xian sa panibagong vlog ni Ogie Diaz na nilabas itong December 12, muling napag-usapan sa naturang online show ang patungkol sa relasyon ng dalawa. Dito ay binunyag ni Ogie na talagang hiwalay na magkasintahan, base na rin daw ito sa nalaman niya mula sa isang common friend nina Kim at Xian. Ayon sa naturang source na kanilang kaibigan, tinatayang nasa 2 buwan na buhat ang tapusin nina Kim at Xian ang kanilang mahigit isang dekadang relasyon. Hindi lang daw maamin ni Kim sa publiko ang patungkol dito, dahil sa pinoproseso pa nito ang nangyari. Dagdag pa ni Ogie na base na rin sa sinabi sa kanya ng source, nilinaw nitong walang third party sa hiwalayan. Sadyang parang wala daw kasing plano si Xian sa relasyon nila ni Kim na tila ba hindi ito ang kanyang priority. Parang naghihintay na lang kasi si Kim ng proposal mula sa nobyo dahil sa tagal nga naman daw ng tinakbo ng relasyon nila. Gayunpaman, sinabi rin ni Ogie na mas mainam na hintayin din mismo ang kumpirmasyon nina Kim at Xian tungkol dito at umaasa siya na sana nga ay hindi totoo ang nakarating sa kanyang balita.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!